No one can turn back time. Not even angels.
Cute at maliit na batang artista? Nagkakamali kayo! Hindi ako iyon!
Mga mananakop? Para sa mga hacker? Wala lang yan.
Ang rock and roll ang skydiving! Nagbibigay ito ng katapangan!
Kailangan ng kaayusan ng mundo. At kailangan ako ng tagumpay. Magmadali kang pumarito!
May two X scope dito!
Daming baba dito pa.
May stock dito!
Kunin mo iyon! Para sa kakaibang tunog ngayon! Kailangan mo pang paghusayan ang teknik mo! Bumalik ka at magsanay!
Natamaan! Nagre-reload. Tinamaan ako! Magsimulang magpaputok. Nagtagumpay ka mo? Nakapagtatakang nagkaroon ng pulutong ang mga mahihinang ito. May mga gamit dito.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload! Tingnan natin ang pwestong ito! Baka may mahanap tayong inspirasyon doon!
Dumating na ang bagong tagapaslang! Gumagamit ng medkit. Shh! Nagpo-focus ako.
Isa pa. Ano? May kalaban ba dito? Ilan?
Kunin mo iyon! Para sa kakaibang tunog ngayon!
Hindi pa ako nakakita dati ng taong ganoon kahina.
Iyon na ang perpektong pagtatapos!
Wala na?
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado! Oras na para sa intermission! Kailangan mag-reload!
Nagre-reload. Maghintay.
Nagcha-charge ng shield! Nauunang kaligtasan sa entablado! Tingnan natin ang pwestong ito! Baka may mahanap tayong inspirasyon doon!
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Nagsimulang Perpektong nakakasabay ang musikang iyon! Sige pa! Yun na ang perpektong pagtatapos!
Paparating na ang mga gamit.
Nakikuha mo yung A K dito?
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload! Astig! May tunog ng drum ang bagong kanta! Kailangan mo pang paghusayan ang teknik mo! Bumalik ka at magsanay! Oras na para sa intermission! Kailangan mag-reload!
Magsimulang magpaputok.
Nag-charge ng shield!
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Nauunang kaligtasan sa entablado!
Nagre-reload. Huwag mo nagtagumpay ka mo. Nakapagtatakang nagkaroon ng pulutong ang mga mahihinang ito.
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Magsimulang magpaputok.
Ah, teka lang! Kailangan mag-reload!
Dumating na ang airdrop.
Perpektong nakakasabay ang musikang iyon! Kailangan mo pang paghusayin ang teknik mo! Bumalik ka at magsanay!
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Gumagamit ng medkit.
Ah, masakit ang mga benda!
Gumagamit ng medkit. Pinapanumbalik ang shield. Gumagamit ng medkit.
Ah, masakit ang mga benda!
Nagpo-focus ako.
Pumarito ka at sumabay sa bilis ko!
Nagre-reload. Huwag mo akong pagmadaliin. Na-activate ang E M P. Natamaan! Inaatake ako ng mga kalaban. Walang kapatawaran.
Kunin mo iyon!
Paparating na ang mga gamit.
Kailangan mo pang paghusayan ang teknik mo! Bumalik ka at magsanay! Pagpapanumbalik ng shield!
Gumagamit ng medkit. Nagpo-focus ako.
Napatay ang tagapaslang!
Perpektong nakakasabay ang musikang iyon! Sige pa!
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Magsimulang magpaputok. Na tinamaan ako. Ano nangyayari? Nagtagumpay ka mo? Nakapagtatakang nagkaroon ng pulutong ang mga mahihinang ito.
Astig! Kailangan mo pang paghusayin ang teknik mo! Bumalik ka at magsanay!
Mawawala ang ligtas na lugar.
Gumagamit ng medkit.
Dumating na ang airdrop.
Pinapanumbalik ang shield.
Dumating na ang bagong tagapaslang!
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado! Perpektong nakakasabay! Kailangan mo pang paghusayan ang teknik mo! Bumalik ka at magsanay!
Nagtagumpay ka mo? Nakapagtatakang nagkaroon ng pulutong ang mga mahihinang ito.
Yeah.
Inaatake natumba ako! Tulungan ninyo ako!
Oras na para sa intermission! Kailangan naiayos na ang entablado! Panabikin na natin ang mga tao! Kunin mo iyon! Para sa kakaibang Tunog ngayon!
Pa tulungan mo na ako, puta ka. Nandito ako, puta ka talaga. Di mo alam.
Relax! Narito ang ilang musika para gumanda ang pakiramdam.
Uy.
Pinapasalamatan kita. Binabati rin kita.
Magtatago ka pa dyan.
Nagcha-charge ng shield!
Hindi pa ako nakakita dati ng taong ganoon kahina.
Nauuna ang kaligtasan sa entablado!
Oh, may magandang weapon siya.
Pinapanumbalik ang shield.
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado!
Pinapanumbalik ang shield.
Tingnan natin ang pwestong ito! Baka may mahanap tayong inspirasyon doon!
Gumagamit ng medkit.
Yun.
Astig!
Paparating na ang mga gamit.
May tunog ng drum ang bagong kanta!
Nagre-reload! Maghintay! Hindi pa ako nakakita dati ng taong ganoon kahina.
Napatay ang tagapaslang!
Parang to. Nakita ko yung iniilaw. Ano? Tulong ko.
Halika! Ngayon na!
Anto, ay, ay.
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Ako na nga, boy. Ah.
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung segundo.
Oh.
Dumating na ang airdrop.
Aba.
Perfectong nakakainom na ang perpektong pagtatapos!
Ikaw na ang tagapaslang!
Kailangan kong magsulat ng awit ng pagdiriwang tungkol dito! Oras na para sa...
Na-activate ang E M P.
Naiayos na ang entablado! Panabikin na natin ang mga tao!
Hindi pa ako nakakita dati ng taong ganoon kahina.
Astig! Iyon na ang perpektong pagtatapos!
Sige nga, diba?
Pagpapanumbalik ng shield!
Doon tayo sa roof, oh. Di ako, ikaw. Yan. So, sa roof. Tayo. Ah. Ah.
Dalawa lang yan. Tapos yung ah, sabihin natin. Diba? Wala ako. Ayun!
Paparating na ang mga gamit.
Nagre-reload.
Oras na para sa intermission! Kailangang mag-reload!
Ang cute lang sa kanila.
Tinamaan ako. Ano nangyayari?
Mawawala ang ligtas na lugar sa loob ng tatlumpung
Kunin mo iyon! Para sa kakaibang tunog ngayon!
Tamaan!
segundo.
Hindi pa ako nakakita dati ng taong ganoon kahina. Pinapanumbalik ang shield.
Simulan ang paghahatid ng mga airdrop.
Nag-charge ng shield! Nauunang kaligtasan sa entablado! Naiayos na ang entablado! Panabikin na natin ang mga tao!
Nagre-reload. Magsimula.
Kunin mo iyon!
Dumating na ang airdrop.
Para sa kakaibang tunog ngayon!
Hindi pa ako nakakita dati.
Magpapanumbalik ng shield!
Ayun!
Nagre-reload. Maghintay.
Oras na para mag-reload! Babalik ako kaagad sa entablado!
Natamaan!
Perpektong nakakasabay ang musikang iyon! Sige pa!
Tagumpay!
Ba? Ayun ako.
Napanumbalik ang shield.
Ay, sayaw. Paano ako nakapatay? Yung pangit. Then, sorry.